Magandang tanghali nga po pala sa inyo mga boss. Ngayon po ipapakita ko sa inyo kung anong haba ng nylon niya at saka haba ng luway, anong laki ng kawil niya. Lahat na makikita niyo mga boss. Kasi may mga nag-ano sa atin eh. Kailangan daw mag-tutorial tayo. Ito ipapakita ko na lang sa inyo para makuha nyo. Ito yung buya-buya natin mga boss. 64 lahat. 64. 64 lahat para makita nyo. Medyo hindi pa tayo nakapalit ng kawil. Magpapalit pa tayo. Yung bahayan niya, ano, 80. Yung luway niya, 60. Iba-iba ang sukat nito mga boss. Iba-iba po ang sukat. Medyo ano na yung kawil natin, kailangan palitan na naman ulit natin. Ipapakita ko na lang sa inyo mga boss. Yung medyo maiksi po, yung medyo maiksi, pang bluefin tuna po yan. Yan po ang grabeng kumuha ng pang bluefin tuna kasi yung bluefin tuna pag umaga, lutang sila, sa taas sila dumadaan kaya mabilis silang makahuli ng ano. Itong pang bluefin tuna po natin ay dipahin natin. Ito pong ano niya, main line niya ay ano, number 80. Dipahin natin para makuha nyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim na din pa po yung main line, tapos single pamato lang po, tapos swivel. Bago dito fish brand, number 60. Ang haba ng luway niya ay 1. Tatlong di pa lang, tatlong di pa lang. Tapos yung may stainless kasi nagkakain ng tangigi. Tapos yung kawil niya, number 15. Number 15. Ayan yung pinakamababang sukat yan mga boss. Hanap tayo ng medyo mahaba para makuha nyo. Pinakamababa yan. Yan na yung pang bluefin tuna. Karaw kung tawagin dito sa amin mga boss. Aywan ko anong tawag sa inyo ng karaw. Comment lang kayo mga boss. Tawag po kasi sa amin yan, ano, karaw. Hindi po pwedeng walang stainless yan kasi kalimitan po kumakain yung tangigi. Kumakain mga boss yung ano, yung sungsong, kung hindi yung tangigi na original kumakain, hindi natin pwedeng hindi lagyan ng stainless.
Magpapalit. Ito naman po ay hindi po pare-parehas ang lalim ng nylon natin. Kailangan iba-iba. Ito, dipahin naman natin kung ilan yung kanina. Pito. Ay, pito ba yun?
Diyan lang, lagay mo lang dyan.
Siyam. Ito, dipahin na naman natin to kung ilang dipa. Para makuha niyo mga boss. Kailangan po yung buya nyo ay may pangalan kasi dito sa amin kailangan may pangalan. Kasi nagkakahalo-halo yan. Kung sili pa po itong isa na to. Kailangan po iba-iba ang lalim. Kasi ang takbo ng isda, iba-iba ang ano, ang lalim ng ano nila. Yung mahabang isda po kasi yung sungsong, medyo malalim yan kaysa sa bluefin.
Ay, yung ano niya.
Kailangan po ang pag sa mga bluefin, mga siyam lang kasi pag umaga yan, nandun sa taas yan.
Yung dugtong.
Doon yan sila nagapangain. Tatlo, tatlo pa rin po, ganun pa rin po, tatlo, tatlo hindi pa yung galing sa luway, pati galing dito sa swivel. Tatlo, kailangan po may pangalan. At stainless, number 1 kasi ang tangigi. Kailangan yung buya nyo, crown, matigas. Napakatigas. Kailangan single lang ang pamato para hindi siya matagal maanod. Mabilis siyang makahanap ng isda. At fish brand ang luway.